Akin na tong itlog na to, walang gusto kumuha. Ako lang pala ang natapon ng puso sa'yo. Eh! <laughs> Kailangan sumayaw ha. Kukunin ko yan pag di sumayaw. Na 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 na. Ano?
Ganun na.
Pakita mo, Mac. Pakita mo, nak. Nanay mong ano. Stage, ano yung tawag doon? So today ay pajama outfit day. At tayo ay mag...
Food trip!
Yung kay Love naman, ito ang kanyang outfit. Yan. Oh.
Ang lamig kasi. Ang lakas ng ulan sa labas.
<laughs> Tignan niyo pa yung kasama namin.
Ito yung tiyanak ko.
Oh. Patingin ako. Tayo ka dito. Oh. <laughs>
Ako to.
First time lalabas ng asawa ko na ano lang, ganyan lang, powder lang, walang iba.
Wala nga, blush on lang.
Ito lang. Bo, first time yan, boy. First time. <laughs> So, syempre, hindi tayo pwedeng lumabas nang hindi nagpapabango, guys. Mamimili tayo ng bagay lang sa ating outfit na pangtulog. So, dapat fresh lang. Sino ang ating pipiliin? <laughs> Actually, guys, dito talaga ako nagtatagal. Okay na yung damit ko. Okay na lahat, aalis na lang. Pero dito ako magtatagal kasi hindi ako makapili kung anong pabango. Ah, alam ko na. Ito na lang.
Grabe ka naman.
Ito na lang. Ayan. Kasi di ba lightning siya. Eh sa gabi, syempre, umuulan ngayon. Tingnan na, umuulan ngayon. O, rinig nyo ba yan? Umuulan. Eh syempre, kapag ka umuulan, merong kulog o kidlat. Okay? Okay guys, kompleto na kami. May kasama na pala kami isang tiyanak. Hi, Kayana. <laughs> Okay, hulaan niyo kung saan kami kakain. Saan tayo kakain?
Sa masarap.
Ay, teka lang pala. Oop! So ito guys, ang aming pajama mukbang. <laughs> Uy, ang ganda ng team, para kayong nasa panaginip. <laughs> Ayun o. <laughs> Guys, literal na halos kakagising lang talaga namin. Tapos ayaw na namin magano. Ayaw na namin magpalit ng damit. Let's go, BBQ chicken. Annyeonghaseyo. Oh, tingin muna ng outfit check. Sabi mo, outfit check, outfit check. <laughs> Ikaw, outfit check, kuya.
Outfit check.
Ano yun? <laughs> Alright. Actually, guys, mansari talaga namin ngayon. <laughs>
Anong monster? Walang answer mo.
Mansari na natin, love. May mansari na tayo. Kasi di ba, kasal namin August 22. Oh. Eh, 22 ngayon, September.
Ano talaga?
Oh.
February 17 talaga.
Yung unang kasal namin sa Batangas, ay sa Batangas, <laughs> sa Batanes, guys. Unang kasal namin, February 17. Tapos ngayon, August 22 naman yung sunod na kasal. Eh ngayon, September 22, oh, mansari namin ngayon. Kaya ngayon, kakain tayo na masarap.
6, 7.
Ano 6-7? Ano ba yun?
Ano yung 6-7?
6-7.
Ano nga yun?
Number.
Eh, ba't na ganun?
Ano ba't na ganun? Ano yun? Ano yun, guys? Ano yun? Ano, saan mo nakita yung 667?
6-7. Yung nanonood ko, nakita ko lang.
Ano yan? Ano yung ginaganon?
6-7.
Ano nga yun?
Yung ano, yung sumigaw yung bata ng 6-7.
Guys, comment nyo nga kung ano yung 6-7 na yun. Iba yung napasok sa isip ko ano.
Oh, wow.
Aba? <laughs> Sige na, kuha ka na. <laughs> Ang galing. Habang naghihintay ng order, guys. Ay, mukhang eto na yata. Eto na, guys, yung favorite ni Love, yung tteokbokki.
Ayan, gusto ko yan.
Kunin mo nga, Love.
Ayan, gusto ko yan.
Favorite to ni Love kasi dito, guys. Etong tteokbokki na to. Ayan na, guys! Ayan na! Sige po, dyan na lang po. Ayan, kompleto na, guys, ang ating order. Kompleto na po yan, ah. Oh, kompleto. Craving satisfied siya, oh. Eh. <laughs> Itong tteokbokki ang isang order. Isa lang yan. Ito yung set order, guys. So, may kanin, meron chicken, merong pasta, at merong tatlong side dish. Ito kasi, na-order ako lagi nito. Ito, guys, ang pinaka-paborito ko dito sa BBQ chicken. Lagi ako na-order nito. Hindi pwedeng hindi ako order nito dito, guys. Sarap. Hiding now, I'm shining like I'm born to be. <laughs> Okay, yung chicken nila, bone in. So, wala silang boneless ngayon. Pero mas gusto ko yung boneless eh. At yung bulgogi pasta. So, para siyang, first time ko itong matitikman, itong bulgogi pasta nila. Para siyang carbonara. Oo nga, carbonara nga to. Meron lang mga meat. Alright. At yung kanin, guys, <laughs> hindi pwedeng mawala. Gugutom na ako. First meal natin to dahil tayo nga ay nag-intermittent fasting. So first meal natin to, oras na alas 7 na ng gabi. <laughs> Gumising ako ng alas 11 kanina. So medyo matagal na. So talagang gutom na gutom na ako. All slow, baby. Ang reason pala kung bakit <laughs> umorder ako ng ganito kalaki, kasi yung mga libre nila ganito lang kaliit. Nakakabitin to, guys, promise. <laughs> Ilang subuan lang to eh.
Pero pindutin mo yan.
Okay, tikman na natin to kung masarap yung kanilang carbonara bulgogi. <laughs>
Sarap, no?
Ang sarap, man. Sarap.
At eto na yung chicken. Mm.
Gusto mo ng spoon?
Mm. Tapos sasabayan mo nito. Mm. Tapos higop sabaw. Ah. May yang chow. <laughs> Di ba sa Chinese, yang chow ang tawag nila sa fried rice nila? Ano kaya sa ano, Korean?
Korean fried rice daw eh.
Korean fried rice? Hindi, walang tawag. Ano kaya? Comment nyo nga dyan, guys. At eto na ang tteokbokki. Woohoo! Okay, akin na tong itlog na to. Walang gusto kumuha. Mm. Careless, careless. Muntik na. Ang careless mo, Jepoy. Ang careless mo. First time namin tong natikman tong BBQ chicken kay Naomi. Pinakain kami. Pinaghatid kami ng gift namin para maging ninang siya. So, ayan. <laughs> Ito yung pinakain sa amin. Tapos mga chicken-chicken. Basta marami. Mm. Mm. Kaya kung magbe-BBQ chicken kayo, isa to sa order nyo. Masarap talaga to.
Kamay mo, ganito.
Mm. Kompleto na kasi siya, guys. May meat, meron ng tteokbokki, may fish cake din yata to eh. Tapos meron din syempre noodles. Mm. Panalo. Panalo to. Ma'am. Ayan lang naman. Konti lang naman yung <laughs> tapon.
Wow, konti ha.
Okay ba kayo dyan? Ha?
Yeah!
Okay na okay na okay ah. Ikaw? Oh, wala pang natatapon ikaw? Wala pa? Tingin? Wala pa? Aba, ayos ah. Mas okay ka pa ah. Ikaw, wala pa natatapon sa'yo?
Wala pa.
Wala pa? Ikaw?
Wala.
<laughs> Ako lang pala.
Aray mo.
Ako lang pala ang natapon ng puso sa'yo. Eh! <laughs>
Kinilig si Bray.
Kinilig ka? Ay, ba't ka natawa? Ba't ka natawa? <laughs> Alam mo na, pagbabarat ka sa crush mo. May crush ka na ba? Sino nga yung crush mo?
Ha?
Sino yung crush mo?
Bulong mo kay tita.
Bulong mo sa akin, bulong mo na. Si Ashlyn? <laughs>
Bago mo sinabi.
Ay, hindi. Kala ko kasi bulong lang. Hindi naman nila maririnig yun. Bulong lang.
Aray mo.
<laughs> Eating time. Hop. Tama na yung pagpapanggap, guys. Tigilan na natin. <laughs> Kutsara na tayo dito. Ayan. Oh. Tak.
Ate, paano yun nalalaman kung sino yung nag-doorbell?
May nalabas pong number.
Ah, may number. Ah.
Chismoso ka talaga. Salamat po.
<laughs> Eh, kasi guys, meron dito, pipindutin nyo. Ayan. Pero tatawagin nyo sila, hindi na kayong kakaway-kaway pa. Pero palang, <laughs> kasi, hindi, hinahanap ko kung anong saan lalabas. Yung pala, meron pala. <laughs> Kala ko nanghuhula lang sila kung sino yung tumingin eh. Busog na ako, grabe.
Ako hindi pa.
Ano?
Ako hindi pa.
Hindi ka pa busog? <laughs> Kasama na naman namin sa food tripan. Yung nakaraan, Japanese food kami ngayon. Ano naman ngayon? Anong Korean food.
Korean food.
Ano sunod?
Korean food.
Hindi, ano sunod sa Korean?
China food.
Chinese food na, ma'am? <laughs> Ito, mukhang Chinese, oh. Oh. <laughs> Ay, may chopstick pa dun sa ano. <laughs> Hala, ubos na yung chicken. Sinong gusto ng chicken?
Me.
Gusto ba chicken? Ikaw?
Me.
Gusto pa? Ikaw, gusto pa? <laughs> Cheat day na naman yata tayo, guys. So, sige na. Kuya, yung menu po. Ang galing, guys. Oh, ang galing, no? Tignan mo, ang galing niyan. Nope. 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 <laughs> Ang galing, no? Lakas uminom ng Coke. Nainom ka ng Coke, pwede ba sa'yo yan? Ha? Pwede ba sa'yo yan? <laughs>
Opo, pagkasama si tita.
Pagkasama lang si tita, pwede? <laughs> Lakas uminom. <laughs> Uy, ba't ka, nainom ka ba? Ha? Hindi ka nainom? Ano ginagawa mo dyan? Hinihipan mo lang? <laughs> Hinihipan mo lang. <laughs> O sige, paano hihipan? Paano hihipan yan? Ay, ang galing ng ihip ah. Nababawasan. Ang galing. <laughs> Ang galing mo umihip, nababawasan yung Coke. <laughs> Guys, nagtatanong si Bryle about dun sa mga banat. Kasi bumanat ako kanina, yung sinatapon yung puso ko sa'yo. Kay Love. Bakit? May balak ka bang ano, bumanat? Kasi di ba ngayon Riz na ang tawag, mag-Riz. Paano yung Riz ng ano ngayon? Oo. Ganyan dati, ganyan, ganyan. Ganun-ganon. Ano yun? Dati sa amin hindi ganun.
Sigma.
Hindi, walang sigma-sigma din. <laughs> Ano, paano? <laughs> Paano? Oh. <laughs>
Ganun dati si tito.
Ay, tapos ganun pa. Tapos ganun pa. Baril-baril. Tapos ganyan. Oo. Ano? <laughs>
Gusto mo ng 1 trillion aura?
Ano, 1 trillion ngayon, may mga farming. Ngayon may mga aura farming, aura farming na. Ganyan. Oo. Ano nga? <laughs> Sa amin, walang ganun-ganon dati. Mga ano pa ako, bata pa ako. Sa amin dati, gano'n. Aserehe, ah, rehe, rehe, betsu, rehe, bense, di nawa, oh. Ano? <laughs> As ano pa, meron pa kami noon, ano?
Sigma boy.
Hindi, ano Sigma boy, wala kaming ganun-ganon. Ano kami yun? Ano, di ko kayang tanggapin na mawawala ka na <laughs> sa akin. Sana, ayan na, sana, ayan na. Ay, di pa. <laughs> Di pa. <laughs> Hindi pa.
Ano?
Tinitingnan niya. Kala mo sa atin na yung chicken, no? Oh, order kasi. Natuloy naman ko. Order kasi ulit kami ng chicken, eh. Kala niya, ayan na yung chicken niya. <laughs> Ayan na. Oh, ayan na. Bagong ano, chicken. Oh, ang bilis, ah. <laughs>
Oh, so yummy.
Thank you po. Oy, akin naman to. Hindi ako nakatikim na itong legs kanina. Ayan na. Oh. Busin niya na. Nagpa-order-order pa kayo ulit, ah. Cheers.
Cheers mo kay Tito, oh. Cheers ka kay Tito.
Ha? Ha?
Tito, cheers daw, oh.
Ang init.
Hawak mo.
Oh. Cheers. Mm. <laughs> Kagat. Ginagawa mo dyan? Ha?
Wow!
Ano? <laughs> So yan guys, ito na, oh. Ice cream na hanap nyo, ah. Ate, bakit healthy ito?
Ano siya, sir? Made with natural lahat.
Ah, natural lang lahat. May probiotics, tapos natural, tapos stevia gamit yung mga pampatamis. Ah, patingin na sa'yo. Kaya ka masoda pop. Ta-na-na-na-na-dan, ta-na-na-na-na-dan. Yeah, <laughs> ay, ano, sayaw. Bilis, sabay kayo ni Kuya. Okay, mawa. Isa pa, isa pa. Take two. Take two. 1, 2, 3, go. Na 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 na. Na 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 na. <laughs> Ano? Ano? <laughs> Hindi ka nasayaw eh. Ito. Ayan, sigurado mapapasayaw ko na to, guys. Oh, doon pa, doon pa. Doon pa.
Eh!
Doon pa. Kukunin ko yung ice cream kapag hindi sasayaw, ah. Kukunin ko yung ice cream pag di sasayaw.
Gano'n, gano'n mo.
Oh, ito. Oh, kailangan sumayaw, ah. Kukunin ko yan pag di sumayaw. Okay, 1, 2, 3, go. Na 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 na. Na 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 na. You're a soda pop. <laughs> Oh, isa pa. Mas malakas, mas magaling. Okay, 1, 2, 3, go. Na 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 na. Na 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 na. <laughs> Oh, oh. <laughs>
Nanay mong ano, no? Ganon na, dali!
Ano? Pakita mo, Mac. Pakita mo, nak. Nanay mong ano. Stage, ano yung tawag doon? Stage, ano yun? Stage mother. <laughs> Stage mother. There's always room for dessert.
Talaga? Sarap. Sarap.
Dumikit sa ano?
Sige. Oh. Sarap. Ba't kayo yung mukha?
Matigas.
<laughs>